Ang sa mananagat. Malipay na sila makakita sa baybayon, <laughs> guys. Ayun. Guys, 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 pupunta tayo, guys, ngayon. Isuroy ta mo, mga kaibigan. Isuroy ta mo sa amo ang ano sa dito sa baybayon. Ayun, suroy ta mo sa baybayon. Mogawas ta. Suroy ta mo sa baybayon. Ipasyal ta mo dito, guys, para ano, para makita nyo naman kung ano ang aming lugar. Ayun, para makita nyo yung lugar namin. Ayun. Pero before that, kailangan kong magsuot ng mask pala. Ayun. Kasi bawal dito ang walang mask. Kaya ayun, ito mga kaibigan, isusuot ko si mask. Ayun. So ayun, suot natin si mask. Kasi nga, ayan, isusuot natin si mask para tayo ay aalis. Ayan mga kaibigan. So, eto nakasuot na ang aking mask. So, ayun. Ready to go na ako. Tara na mga kaibigan. Samahan niyo na ako sa aking pagsuroy. Ayun. Hello, hello, hello mga kaibigan, mga katropahan, mga kalablaban dyan. Nandito pa tayo sa karagatan. Naamay diri sa, manata diri sa baybayon. Ayon, sa baybayon kung saan. Ayon, natsyempohan ko na kanang ang lansya nga gisakyan sa ako ang palangga. Ayan, <laughs> sa akong palangga, guys, ay naara dira. So ay dili di ay kani di ay siya diri nga banda. Ayon, kini nga banda diri dapita, guys. Ayon, so siguro ilalapit natin siya. Ayun, kasi masyado siyang malayo. Ayun, mga kaibigan. So, kailangan kong ilapit. Maghahanap tayo ng pwesto. Ayun. So, malapit na siya. Malapit na sa island, guys. Ayun, hindi ko makita. Ayun, gusto ko sanang lapitan talaga ng todo-todo. Pero may alon kasi, mababasa yung medyas ko. Ayan. So, ayun. Yun yung mao na ginahimo nila, mga kaibigan. Ayon. Ingon ana kalisod ang kinabuhi sa mananagat. Ayon. <laughs> Naa dira ang ako ang Palalab. Ayon, ang akong palangga na adra. Ana nga sakayan. Ayon. Mo na siya gitawag og lancha, mga kaibigan. Lansa na siya, lansa. Mo na siya gitawag og lansa. Ang mga tao ana IBC. Ayon, gakuan sa ilahang pukot. Ayon. So ato siyang lantawon. Ayon, kung makita pa ba nato siya. Ayan, mga kaibigan. So daghan kaayo siya diri og lansa. Actually daghan. Ayun. Daghan siya lansa diri ang mga kaibigan. So naay Kelvin, Kelvin, ay Kelvin. So mao na siya itsura diri ang mga katropa, mga ka-love love love. Ayun, ingon ani amuang dapit. Ayun. So magpaabot ta, mga kaibigan, nga naay mo naog. Ayun, magpaabot ta nga naay mo naog sa ano, sa bangka. Ayun. Magpaabot ta nga naay mo naog sa bangka og ato silang sugatan sa masipang pakpak. <laughs> Palakpak. Ayun. Sugatan nato sila sa masipang palakpakan. Ayun, atras ako kay perting yung inita, guys. Ayun. So, ang sistema sa ilang paghabwa, mga kaibigan. Teka, i-closer nato. Hawi. Ayun, hawi sa kamot. Kana siya, guys. Ayun, dili kay nato siya makita as in jud. Kay medyo layo, pero ingon ana ang sistema. Ayun, naa sila'y sibot nga ilang pangkalot dito sa ilahang kuan. Butanganan og isda. Ayun, ana ingon ana ang sistema sa mananagat diri ah. So kani amo ang lugar na kuanan yun ni siya og ang panginabuhian jud sa mga ano diri ah is dagat. Ayun, isda. So nangisda gyud ang mga ano diri ah. And then ayun nga, mga kaibigan. So ayun, i-ano lang natin, ipo-push out lang natin para makikita talaga natin ang ano. Makita jud na ninyo ang among lugar, mga kapalangga. Ayun. Although ayan. So i-picture out na to. Na amo kanang among island, pwede na siyang anhaon kung gustong mag-beach. Ayun, mao na island sa Tibanban, Governor Generoso. So magpaabot ta, mga kaibigan, kung kanus ana sila mga naog. Ayun. So Hulato nato sila, mga kaibigan, kay moaksyon na sila panganaog. Ayan, mga kaibigan, meron na talagang bumaba. Oo, galing sa lansa na yan. Galing sa bangka na yan, mga kalalabs. Ayun. So, ipapalapit natin. Kahit medyo malayo pa sila, ilalapit <laughs> natin ang mga mukha nila kasi hindi ko yan kilala talaga. Hindi ko kilala yung mga ano dyan, <laughs> mga nandyan. So, ayun. Kana sila ay ako ang mga kauban na sa akong banana. Ayan. So, mao na ilang trabaho sa ingon ana kalisod ang trabaho sa kuan, mga guys. Ingon ana kalisod ang trabaho sa usa ka maglantsa. So ayun. Oo. So ayun, mga kaibigan. Sino-sino ba yan sila, guys? Ayun. So ayun, pinipicture out nato sila, mga kaibigan. O ingon ana kalisod ang kahimtang sa mananagat. Malipay na sila makakita sa baybayon, <laughs> guys. Ayun. <laughs> So, wa ta kabalo kung kinsa na silang niabot. Ayun. So, ato lang na silang himamaton. Ayun. <laughs> Agara kay sila do. <laughs> Ayun, kaibigan. <laughs> Ayan, mga kaibigan. So, umala na sila. I-picture out na to sila, guys. Oh. Nagbaguod si kuya. <laughs> Ayun, nagbaguod po siya, mga kaibigan. So, ayan. So, ato na siyang interviewon kung musugot. <laughs> Ay, maulaw man pud ko mo interview niya may kay nag-busy man kayo siya. Ayun. Guys, ang bangkiro ay naghakot na og kuan, naghakot na siya og naghakot na niya ang iyang mga kuan, mga kaibigan, iyang mga kanang mga pasahero ba. Ayun. So paabuto nato nga ang second batch makakuan. Paabuto nato ang second batch. Kay lang medyo malayo-layo pa, naiinitan na si host, mga kaibigan. So ayun, yan po ang aming island. Ayun yung island namin at ayun, island po. Tapos ayun. Doon banda sa may dulo, ayun, doon banda sa may dulo. Ayun, saan ba yung daliri ko? Ayan, diyan po ako banda nagligo-ligo. Ayun, nagligo-ligo sa gamay pa ko, guys. Ayun, so ko lang. Tapos may isa pang lansa dira.
Yun, pero murag balak na ko, guys, muli na ko, guys. So ano, balik tayo sa aking hometown. Ayan, sa aking hometown. So iikot ko na yung aking camera kasi uuwi na si Akits. Ayun, mga kaibigan. Pero ayun, iaano ko pa rin kayo, guys. May update. Ayun, i-update ko kayo habang ako'y umuuwi. Ay, dito po ang daanan. Ayun, mga kaibigan, dito po siya. Dito po yung daanan. And itutour ko kayo sa daanan ko. Kasi medyo malayo-layo ng konti. Oo. Dito dadaan tayo dito sa mga isa eskinita. Pero saglit lang naman ito. Ayun. Dito kami naglalaro dati. Oo, ng aking kabataan pa ba. So, ayun. Oh, mainit siya. Super duper na mainit. Pero, gano'n natin. Ayun, mga kaibigan. So, mga kalablaban. Ayun, dito po ako. Uuwi. Ayun, uuwi na tayo. Kasi ano na, anong oras na? Hello! Anong pangalan? Ayun. So, ganito. Habang kayo nag-videos. Ayan, guys. Pauwi na ako sa bahay.
Uy!
Bagalan lang natin yung aking ano, bagalan lang ating ano, paglalakad para hindi siya masyadong tatawid tayo, guys. Ayun, tatawid tayo kay makuanta, maligsan. <laughs> Maligsan tayo ating trabaho, <laughs> mga kaibigan. Ayun, hapit ako mabot sa among balay. Isa na lang kakarsada. Isa na lang kakarsada, <laughs> mga kaibigan. Ako'y makaabot na sa among balay. Ayun, so tanaw na to dito akong nilungag kung nakuha na ba, naluto na. Ayun, how many minutes lang naman pod. Ayun. So dire, maglakbay ta diri kay ano, so diri sa eskinita, napay mga moagi mga motor. Ayun, may mga motor na miagi. O ato gyapon na silang kuhaan. Kay basig umaligsan ko o di nakuhaan na sa <laughs> video. Ayun. So kani nga kalsada, mao ni siya highway jud. Oo. Unsay tawag anang highway nga kuan kanang mao jud siya ginaagian sa mga sakyanan. Ayun. So motabok na pud taglain. Ayun, motabok ta pinalive kay mintras walay sakyanan, mga kaibigan. Mintras tahimik ang mundo, mutabok ta. Ayun. So medyo dugay-dugay ang ato ang video karon kay Gisuroy taman gid mo sa amuang lugar. So diri ah, mo ni atubangan sa among balay. So diri na ta sa kuan sa likod. <laughs> Ayun, diri na ka sa likod, mga higalaan. So nakauli na ko. Ayun, andito na ako sa bahay. Ayan. So mga kaibigan, teka, pasok tayo sa aming houses. Ayun, mga kaibigan, ayun, nandito na po ako sa tahanan. Ayun, sa aming bahay po. Nakauwi na rin. Sa wakas. <laughs> Nakauwi din ako galing sa, oh, gikan dito ba, sa baybayon. Ay, nako. Super duper na mainit, mga kaibigan. Mainit ang aking, ano, situation. <laughs> Mainit doon. Super duper nga kainit na lamang gayud kinainitan. So, ayun. Wala na ko nakapaabot nga ang akong banana is muuli. Mosakay sa pambot or sa bangka or whatever. Kay pertig yung inita, guys, dili ko makakuan sa kainit. Ayun, basig madaot ang akong kuan. <laughs> Madaot ang akong buhok nga puti. Ayun, masamot ni siya kaputi. Ayun, mga kaibigan. So mao lang to siya update sa kaganapan diri sa among lugar. So kadto lang una siya, kadto lang sa ang akong mai-update sa inyo ha, mga guys, mga friend. I think sa sunod na pod, oo, sa sunod na pod na akong vlog, magkita-kits pa rin tayo, isuroy ta gihapon mo diri sa among lugar, mga kaibigan. So isuroy ta mo bisag asa ko moadto, iuban ta mo sa akong biyahe. Ayon, sa akong mga vlogs, ikuyog ta mo. So para makuyog ta mo sa akong mga vlogs, please subscribe my channel. Ayun, bye for now and see you next videos. Ayun. So, here I am. Bye bye. Thank you very much for watching.